Huwag nyo akong susundan kung ayaw nyo na isa kayo sa masampulan ko. Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman! Anyong madlang people, mabuhay! Ako nga po pala si Koreanang Pinay, ang taong walang hinangad kundi ang makita kayong nakasmile. Eto, may sasabihin ako sa inyo. Doon sa mga tao at sa mga follower ko na sunod ng sunod sa akin, kung nasa ang live ako, nako, eto sinasabi ko sa inyo, huwag nyo akong susundan kung ayaw nyo na isa kayo sa masampulan ko. So, eto, ikukwento ko sa inyo. Etong si Marjorie, ayan, isa yan sa sunod ng sunod kung nasa ang live ako. Nagkataon na nung umakyat ako kay Sir Rex Navarro, nandun siya. Tapos that time, sabi ko, kung sino ang mabilis na makakapunta sa Jollibee, ililibre ko. So, isa siya sa within fifteen minutes ay nakarating agad kay Jollibee. Kaya eto, ipapakita ko sa inyo kung ano ang natanggap niya mula sa akin. Within fifteen minutes kasi nagawa niya yung hamon ko. Eto, panoodin natin.
Hello, Madam Katie. Salamat po sa pa-Jollibee nyo. Sa advance sa birthday ni Papa.
Thank you, Madam Katie. Dali-dali pa <laughs> pagpunta doon. Thank you.
Kainin na natin.
So, ayan, congratulations sa'yo, Marjorie. Akala mo ha, akala mo talaga nagsisinungaling ako. Kaya ayan sa mga follower natin, sa mga laging sumusuporta kay Koreanang Pinay, sa mga taong laging pinupuntahan ako kung saan ako nakaakyat na live, maraming marami pong salamat. Malay nyo, 'di ba, balang araw, isa rin kayo kay Marjorie na masorpresa ng regalo mula sa puso ko. So, ayan, thank you, thank you, thank you so much po sa palaging pagsuporta. Kung ikaw gusto mo ring makaranas ng mga biyaya mula sa puso ko, ano pang ginagawa mo? I-share mo na ang video na to.